What's up guys? What's up mga Bro Tiger Vlogs? Isang mapagpalang araw po sa atin po lahat. Maaga na naman tayong tinanghali ng gising mga Bro Tiger Vlogs. So for today's video, yan, nandito ako ngayon sa Bakawanan. Yun guys, arihoy sa baba lang ho ng aming bahay. Mga labing limang hakbang lang pababa. So yun guys, for today's video, tayo maghahanap dito ng ating iulam. Yun guys, at tayo manguha dito ng tinatawag sa amin na kubaw. Yun ho'y puti ang pinakashell. So medyo malalim ang baon sa putik. Tutusukin lang, gamit ko lang ho ay gulok. So ang pagkakaiba ho ng kubaw sa salukan, ang lukan ho ito sa parting mababaw na madali lang hong makuha. Ito hong kubaw, medyo malalim. Tutusukin ho ng gamit ko lang ay gulok, tutusukin ko ng gulok. Minsan maabot pa hanggang siko ang lalim. Tapos dudukutin ko ho ng kamay. So yun guys, kahit anong makita dito sa putikan, dadali na. So yun guys, tayo na manguha, let's go. Gamit ko lang yung gulok. Yan, pag tumunog siya, yun, yun. May laman to, oh. Kaso nga lang, mas malalim ito. Hindi katulad ng luka na mas mababaw yung baon niya sa putik. Yan guys, ito medyo malalim, yan oh. Yan guys. Yan, tinatawag na kubaw dito sa amin. Yan mga idol oh. Meron dito mainggit. Ang tawag sa iba dito kalantigas. Sa amin mainggit. Yan mga idol oh. Sa atin ko makapanipit. Yan guys. Oh. Yan. Yan guys, ang mga nakuha. Kubaw at saka ilang pirasong talaba. Medyo natataog na, oh, na-high tide na oh. So titingnan ko kung makakapanghupa ako dito kahit kakaunti pa. Pandagdag man lang din sa akin nakuha. Pero guys, pwede na itong pangulam oh. Medyo marami-rami na rin. O yun mga idol, meron pa dito oh. Akin ang susuot yung aking kamay. Yan. Natusok ko na ito ng gulok. Ay may lumagutok. Yan. Ay, malalim yan oh. Yan guys oh. Oh. Yan mga idol oh. Yan guys oh. Yun. Yun guys, meron ditong kubaw, yan oh. Yan, tumunog yung gulok ng aking tusok. O yan guys oh. Diba? May libreng ulam na naman. Oh, yan.
So yun guys. Yan. Yeah. Ah. Yan guys, paros oh. Yan, nabasag na yung kanyang pinaka-shell. Yan, nasugatan na rin ako mga idol oh. Yan. Grabe. Paros guys oh. Idol, mga ka-Bro Tiger Vlogs, ano yung aking napakuha doon sa lalao, doon sa may bakawanan. Yan, nakubaw. Yun guys, kakaunti nga lang ang mga nakuha, gawa ng ang bilis ng mag-high tide o tumaog. Yun guys, oh, di may simpleng pangulam na naman na libre. Yun guys, libre na naman natin pangulam mga idol, kahit kakaunti are. O sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus na ho doon ng kapugian. So yun mga idol, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam.